Gibanan sa mga opisyale sa Mantaw City ug Cebu City ang ilang koordinasyon aron masulbad ang problema sa pagbaha ug paghisgot mga lakang nga kal solusyunan kini. Ang report ni Nico Serino. Niadtong Lunes lang nakugang ang mga residente sa Umapad Mandawes City dihang kalit silang gibahaan waman wa man untay uwan. Misuyla na diay ang Butuanon River tungod sa pagpunay ug uwan sa kabukiran. Ang maong sapa nga sa bukid sa Cebu City mitadla sa ubay-ubay sab nga mga barangay agi sa Mandawes City. Ang nahitabo usa sa natuki sa meeting sa mga opisyales para sa hiniusang mga lakang nga himuon. Mitambong si Mandawi City Mayor Jonas Cortez, Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia ug Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava. Aminado sila nga gikinahanglan ang panaghiusa aron masulbad ang problema. Wa ta mamasangil og ahensya o local government unit apan nakita nato for us to have a collaborative uh, uh, cooperation with this uh, sa atong neighboring cities. Gisugyot ang pakiglambigit sa mga proyekto nga ipatuman sa managlahing dakbayan kay matod sa mayor dunay mga lugar gyud niya sa Mandawi malahos ang tubig. Mga interventions Projects ongoing. Uh, atong gihangyo sa dipping, uh, mapaspasan, and as well as uh, nakasabot nga umahi mo sa sunod-tuig uh, sa na to implementar ang mga projects, uh, especially uh, if it uh, involves uh, drainage. Ubani Godfrey Relien, Nico Sereno. Balita Bisda.